Oh, Beanie, Beanie, just touch my body. Don't need nobody.
Okay, lapit ka konti, ma'am. Ayun mga kabronli, magandang gabi. Siyempre, nandito tayo ngayon sa may pamotor show sa Balagtas, Bulacan ng YMF Production.
Sige, pasok doon. 13.
At siyempre, kasama natin si Ma'am
13 peso.
Kate Court.
Kate Kurt. Ayan, ma'am. Ma'am, ilang taon ka na, ma'am?
Doon. Eh, duktong doon, oh, sa may pantra na yun.
28?
Duktong, duktong doon, duktong.
At 23. Ma'am, may ano ka ba? May Facebook page or FB?
Meron.
Meron.
27.
Ayan, meron daw mga kabronli.
27.
Ma'am, may boyfriend ka na ba or wala? <laughs> Ayan.
27. Lagay na doon.
TV, ano ginagawa mo?
Oo, oh, <laughs> di ba?
Ginagawa mo, BRONLI TV.
Wala. Nag-interview lang ako, nag-interview.
Interview lang.
Oo.
Sure ka ha?
Ha?
Interview lang ha?
Bawal sagutin. Sige, cut na lang natin. Cut, cut. Full-time model, full-time job.
Una muna yung pula, una muna yung pula.
Yeah.
Ilang taon ka na ma'am nagmo-model?
5.
5 years na. Bali, motor show po ba lagi? Ayan, lagi motor show. Ma'am, may ano ka ba? May YouTube channel or FB?
Facebook lang. Follow ko my Facebook.
Ayan, papalo na lang. Mamaya ma'am, kunin ko yung Facebook mo ha. Ayan, follow natin. Siyempre, ma'am, may lahi ka ba?
12, duktong, 12.
May lahi? Wala, pure Pilipina.
12.
Ayan mga kabroni, pure Pilipina lang si ma'am.
12.
At syempre, ipopromote ni ma'am yung ano ko, yung YouTube tsaka FB page.
Hi, 12. Duktong na lang, duktong.
Siyempre, ipopromote ni ma'am yung channel ko.
BRONLI TV, please follow ko Facebook.
Ayun, paki-follow daw. At syempre, baka paano ko dyan? <laughs> Busog na busog. At syempre, isisigaw ni ma'am yung motto natin. Kapag ikaw ay nag-follow kay BRONLI.
Ay kawili wili.
<laughs> Di ba?
2 valves.
Siyempre, i-shoutout ni ma'am yung motto natin.
2 valves.
Kapag ikaw ay nag-follow kay BRONLI.
Ay, 2 stroke pala, sorry. 2 valves, sorry.
Buhay mo ay kawili wili.
2 stroke.
Ayun, mga ka-Bronli, hanggang sa muli. Thank you, ma'am. Ayun, thank you. Bye-bye.
Alam ko na kailangan nito.
Ayan. Mapawala ng trangkaso.
Gamot, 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 gamot.
Dito, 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 lapit dito.
Ayan, gamot, gamot.
Oh. Lover boy.
Si Lover Boy, ayan.
Oh, eto may papakilala ko sa'yo, ha. Mama, shoutout naman daw po kasi
Ayan, ayan, ayan.
Pwesto dito.
may sakit daw siya.
Shoutout niya, shoutout, shoutout.
Ma'am, sabi mo.
<laughs>
Sabi mo, get
Dito, sagad. Okay, dito, sagad. Sagad dito, sagad. Malapit kayo.
Ayan, get well soon. Ayan, get well soon.
Tingnan mo ka, tingnan mo ka.
Adjust pa, adjust pa. Tapat ng pino.
Huwag mo itago. Tapos,
Ayun. Bahala kayo, mag-interview na ako. Ayun. <laughs>
hey.
Ayan, Mrs. Pobreng Rider, ha. Pobreng Rider. Mrs. Pobreng Rider. Ayan, si Biyahero.
Ito pala yung page ko, ha. Uy, just, ito yung page ko. Just.
Ayun. Ay, Just TV. Papakilala ka namin. Papakilala ka namin.
Hindi, loyal yan, loyal yan.
Ano yan?
Loyal yan. Loyal yan. Yan yung dapat na ginagaya mo.
Ay! Hey, ikaw rin eh.
Ako, basta ko sa ganyan.
Oo. Mapas, mapas.
Iniwan ko na yan nung college pa.
<laughs> Ayan si Vero. Ayan. May ganyan, may ganyan.
Ay, sorry, sorry.
<laughs> Nag-isa ka. Ayan.
Eh, yung ano? Aling kamay.
Ah, kamay, oh. Paano, paano? <laughs> Ba't nagpano? Ah, ay, nagpano! Ba't nagpano? Paano lang?
Ganyan dapat.
Ah, ba't sa kanya?
Ikaw, kaya mo, kaya mo.
Oo, kamay lang, oh.
Sige nga. Up, sandali lang. Up, kaila. Okay.
Ay, pa-challenge, may challenge.
Verify nyo, verify nyo ha. May gagawin to, halikan daw yung mga kamay eh.
Ay, hindi.
Ah, okay, okay. Okay mo.
Kakamayan lang, kakamayan.
Hindi, yung ginawa ko kanina, gawin mo.
Hindi daw niya halikan yung kamay, kakamayan lang daw niya.
Kakakamayin niya lang yun.
Kakamayan na lang daw niya. Talaga naman.
Ay, Dana.
Ay, ito, papakilala tayo. Ganito, ganito lang mga kabronli. Ayan lang ah. Hi, hello, I'm BRONLI TV. Nice to meet you, nice to meet you. Ayan.
Pinost mo yan, 30 minutes na.
Hi, I'm BRONLI TV. Ano pangalan mo? Pwede akin ka na lang? <laughs> Ay, mali, mali, mali. Mali. <laughs> Mali yung pick up line, may pick up line sa ano eh. Oo, mali. Ulit, ulit, ulit.
Ah, bakit? Ang tanong sagot mo, bakit?
Oo, bakit? Oo.
Ulit, ulit, ulit.
Ulit, ulit. Ay, ano bang magandang pick up line? Ano ba maganda? Ano ba maganda?
Hindi pa rin hindi masabi. Hindi matindi yung sagutan.
<laughs> Ano sabihin mo? Ah, sabihin, sabihin.
<clears throat> Ganito.
Ah.
Mari Chris, apalit ka ba? Taga-apalit ka ba? Kasi hindi kita pagpapalit.
Ah, gano'n. <laughs> Ano yun? 9 ball?
Inuulit ko po, bawal na bawal lumakad sa may
9 ball ba yun? 9 ball? 8 balls. Ah, 8 ball.
Larong mayaman.
bagong gawa ng Bermuda po dyan. Huhulihin po ng barangay saka po ng mga kapulisan. Maraming maraming salamat po.
Kaya si ma'am. Hi, ma'am.
Pasensyahan po tayo ha.
Kaway ka lang.
Oh, Beanie Beanie, just touch my body.